Good morning guys. Ma- mapagpalang umaga sa ating lahat. Ngayon po ay nasa Pampanga ako at uh, kasalukuyang ang bagyo eh palabas na ng Pilipinas, pero maulan pa rin po dito. Halos ibang lugar sa Pampanga eh binabaha. Ayan po, pakita ko sa inyo. Makulimlim ang panahon. Ayan, kaya medyo ma-presko kasi at mahangin. Ayan. Saka ngayon po ay update ko kayo kung nasaan ako ngayon at kung anong lugar ako. Mga ngayon po ay nasa San Vicente, Santo Tomas, Pampanga, Blue Diamond. Ito pong lugar na to ay aking kinalakihan, aking kinamulatan ng aking pagkatao. <laughs> Marami po kasi akong lugar na napuntahan at natirhan at na kung saan saan ako na nararating at nagtatrabaho. Gusto ko lang po ibahagi sa inyo ang karanasan ko sa lugar na to. Ngayon po eh medyo tumataas ang aking dugo, ang aking sugar. Ngayon po eh nandito ako sa Malasakit Center. Nasa J B L Memorial General Hospital. Opo. Jose B. Lingad po yun, ibig sabihin. Ito po eh, kung hindi ako nagkakamali, ayon sa kanila, eh, project na kanilang mabuting mayor na si John Sando. Uh, saludo po ako sa inyo. Mayor, mabuhay po kayo. <laughs> Galing po. Ayan, uh, ano lang po, uh, gusto ko lang po na bahagi sa inyo na napaka okay po ang serbisyo ng Malasakit Center. Napakalinis, organized, maganda po ang kanilang pamamahala. At siya nga po pala, salamat po sa nakaraang administrasyon kay Pangulong Tatay Digong at kay Senador Bong Go. Kasi ito pong Malasakit Center na to, halos lahat po ng mga nakakausap ng tao, tuwan-tuwa.
Malaki pong naitulong sa lahat ng tao dito, lalo na po sa Pampanga. Alam ko, entire buong Pilipinas po yata may Malasakit Center. Alam po ninyo, lahat libre. Check up, gamot, at uh, doctor's fee, yun po, libre lahat. Tiyaga lang po kayong pumila, tiyaga lang po kayong sa lahat ng bagay dapat po matyaga at dapat po matuto maghintay, magtiis. Kasi po siyempre, dudumugin po ito ng maraming tao kasi po public siya. At uh, talagang iba-ibang lugar dito. <laughs> Kasi pati na po ako. <laughs> Ako po eh, dahil po nandito ang aking pamangkin at dito po ako halos ma lumaki na rin. At uh, sinamantala ko na po na isa sa mga pumunta dito para po malasap ang ma masubukan ng serbisyo ng Malasakit Center. Ang Malasakit Center doon po sa amin, sa bayan namin, alam ko wala pa po. Uh, ang Malasakit Center, alam ko nasa regional hospital, sa provincial hospital na San Fernando, La Union. Doon po, nap napakarami rin pong tao. Sobra. <laughs> Ang abo, yung iba po doon, nasubukan ko pumila, hindi ako makasingit-singit. Ang dami po kahit na tanghaling tapat na, alas dose, ang dami pa rin po nakapila sa San Fernando, La Union. Yung Malasakit Center doon. Dapat po, hindi lang po sa bawat probinsya, dapat po mayroon po ito, no? Yung serbisyo ng Malasakit Center. Kasi po mala, malaking tulong po ito sa mga katulad namin maliliit na mamamayan. Malaking tulong po ito sa mga tao walang-wala sa buhay. Mayroon man pero hindi na ganoon ang sapat ang kanilang pangangailangan sa financial. Sa, sa, sa totoo lang po, saludo kay Tatay Digong. Maraming maraming salamat. Kaya ang Duterte ho, eh, hindi mo pong perfect na presidente yan. Naniniwala ako. Saludo ako sa kanya. Kasi mas maraming taong mas nakinabang na mga maliliit na ordinary katulad. At kay Senador Bong Go. Yan. At ngayon po, eh, dahil yung ibang gamot eh, hindi ko po nakuha dito. Dahil naubusan po talaga sila. Dahil po talaga, <laughs> ang dami pong tao na mga <laughs> tumataas ang dugo. <laughs> Dahil blood. Siguro po ito na po talaga ang panahon na kapag umiidad ang tao, eh, ano, lahat na yata ang sakit do lumalabas. Kaya po, huwag po natin kalimutan. Lagi magpasalamat sa Maykapal. Lagi po magpasalamat sa Diyos na lumikha. Mayroon man o wala, sakto man o sobra. At kung sobra naman po, ay dapat i-share sa ating kapwa. Mamahagi ng konting biyaya o tulong sa ating kapwa.
Uh, sa lahat ng mga tropa ko na bumubuo ng United O F W Charity Group, salamat po sa inyo. Mabuhay po ang ating samahan. Naway marami pa po tayong matulungan. Marami pa po tayong matulungan nating mga kababayan na walang-wala rin katulad natin. <laughs> Pero ganun pa man po, nakuha po natin tumulong sa kanila, di ba? Sana po ingatan tayo lahat ni God sa anumang o saan man tayo naroroon. Ilayo sa disgrasya, sakit, at hanggang sa ating pagtulog tayo bantayan ng Diyos na siyang lumikha ng langit at ng lupa. Ayan. Dami ko pang gagawin, guys. Uh, marami pa po akong hindi ko mag-grass cutter pa ako sa amin sa Ilocos. Yung halaman doon at mga hala, mga tanim namin, eh, hindi ko pa po naasikaso. Kulang ang bakasyon ko. Tapos asikasuhin ko pa ang, ang mga documents ng aking anak. Sana po makaburog na rin po siya at nang mabago ang kanyang takbo ng buhay. At uh, once again guys, uh, lagi po ta natin tandaan, anumang pagsubok sa buhay ay laging huwag mawala ng pag-asa, nandiyan lang po siya. At salamat lalo na sa ating uh, nakaraang administrasyon kay Tatay Digong at kay Sir Bong Go at sa kanilang mabuting mayor dito ng Santo Tomas, kay John Sambo. Sir Mayor, saludo po sir. At kay Tatay Digong at kay Cabo. Opo. Kaya, uh, may pupunta na naman po ako. Nakagilap ng gamot <laughs> sa pagkakaan. Tapos na po pera ko eh. Ang dami ko pa po gagastusin. At salamat at uh, sa pangatlong pagkakataon na sa tulong ng mga tropa, nakuha ko na naman po ang aking sahod sa Y T. At yung po iba doon, ipamamahagi ko sa mga kapwa natin na mas nangangailangan. Kaya, maraming salamat po sa inyo. Kaya, alis na naman po tayo ulit. <laughs> Pupunta tayo ng R H U para makalibre ng gamot. Diskarte lang po at kakapalan ng mukha. Ayan, salamat po.
Ayan guys, nandito na po ako sa bahay. Uh, maghapon po ako na naglakad ng aking mga gamot para lang makahingi. Dahil kanina nga po galing ako sa Malasakit Center at naubusan ng gamot. Ito lang po ang kanilang ibinigay sa akin kasi naubusan sila. Uh, at limitado lang po ang pag-issue nila. Mga siguro sunod na linggo, pagbalik ko ng Pampanga. At ako ay hihingi muli sa kanila kung sakasakali magpapa-request uli ako sa Malasakit Center. Eto guys, uh, kaya ako babalik sa sunod na linggo dahil lalakarin ko ang dokumento ng aking anak sa pagkanyang pag-apply. So, kapag nandito na ako sa Pampanga, muli po ako hihingi ng gamot. Ayan. Ito po yung gamot ko sa Atorvastatin. Ito po ay para sa cholesterol. forty milligrams na po siya. Ayan po, medyo mataas. Dahil mataas po ang cholesterol ko. Amlodipine, five, five milligram. Ayan po. Tapos ito po yung metformin. Ayan. Ang metformin po ay para sa sugar. Ayan po ang mga nahingi ko. Ang mga gamot ito. Ito ang issue ng Malasakit Center. Ito naman po ang issue ng gamot na bigay ng aking Sa akin ng health center ng Santo Niño sa pa Santo Tomas, Pampanga. Ayan, limit lang po ang bigay nila. Kaya kailangan guys sa atin, kaya diskarte lang po, tiyaga. At kailangan po ng maayos na pakipag-communication sa mga kinaukulan, magtanong kung saan makahingi. Kasi po kailangan po natin yan para po ito sa maintenance. Ito po ang saludo ako sa mga Malasakit Center na itinayo ni Tatay Digong at ni Sir Bong Go. I hope sana tumagal pa at mas marami pong matutulungan. Kaya na mga gamot, ang wala lang po sa aking mga gamot ay yung vitamin B complex tablet. Ayan. Ang wala lang po sa akin. Sana po sunod eh. Or doon po sa amin sa Ilocos, hihingi po ako. Ayan po. Ang kinaganda lang po dito guys, kapag po eh, advantage lang po kasi marunong ako magkapampangan at medyo gamay ko ang lugar na to dahil dito ako lumaki sa Pampanga at dito nag, nagbinata. Kaya marami po ako mga kumpare, kakilala at mga batch batchmate dito sa lugar na to na yun, kaya nakakadiskarte ng mga gamot. Advantage po talaga na marunong ka magsalita ng Kapampangan para makilala ka. Ayan po, <laughs> marunong ka lang sumagot sa mga tanong. Ayan po, uh, dapat po tanong, sagutin mo ang mga narapat kung ano mga katanungan. Ayan po, nakahingi po ako. Sa, I hope sana makabalik ako next week at makahingi muli at panibagong gamot dadalhin ko sa abroad. Ayan po, kailangan po dahil tumatanda na po ang tao. Kailangan po na mag- mag-maintenance.